Layuan niyo ang aking trono!
Hindi ka magtatagumpay, Hagorn, sa maitim mong balak sa Lireo. At gaya ng aking ama, mamamatay ako ng taas noo na hindi ako lumuhod sa kahit kanino man. Lalo na sa'yo, Pirena. Tandaan mo, ako pa rin ang tunay na reyna ng Lireo.
Hagane. Oo. Buhay pa ako. Ipaalam mo sa aking taksil na kapatid.
Ngunit nangangako ako, hindi masasayang ang inyong kamatayan. Pagkat ito ang panghahawakan ko na ipaghiganti ang lahat ng nangyari sa inyo.
Hindi na sa inyo ang Lireo, mga diwata.
Kung ganon, babawiin ko.
Hindi bagay ang trono ni Hagorn dito sa Lireo. Hindi bagay ang pula sa aking trono. Wala na dito ang iyong ama, Pirena. Tumakas siya na parang takot na pasmila.